Hello everyone! Welcome sa ating channel, The IT Guide with Kathz. And before we start, like the video and don't forget to subscribe to our channel. Ako si Teacher Kathz at today, pag-uusapan natin kung paano gamitin ang templates at themes sa PowerPoint para mas maging maganda at professional ang presentation mo. At syempre, para mas mapadali ang paggawa ng presentation. So before we show some example on how to use the templates and themes, ano nga ba ang templates and themes muna? So templates are pre-designed slide layouts that include backgrounds, fonts, colors, and placeholder arrangement. They serve as a foundation for your presentation. So ito yung mga pre-designed na slides na may background na fonts at layout na ready na. Parang template na pwede mong gamitin as a starting point. Pag yun namang themes, they are the collections of design elements like color, fonts, effects, and backgrounds that apply a consistent style across all slides. Sa themes naman, ito again ay collections ng mga colors, font, at effect na pwede mong i-apply para uniform ang style ng buong presentation mo. So, ano nga ba muna ang benefits of using templates and themes? Number one, it saves time by providing ready-made layout and style. Nakakatipid ka sa oras kasi may ready-made na. Second, it ensures visual consistency throughout your presentation. Uniform ang design sa buong slide and professional tingnan. Third, enhance professionalism and visual appeal. So, mas madali kasi customize, depende sa branding or sa gusto mo. And then lastly, it simplifies the design process, especially for non-designers. Ito ay para mas maging kaayang-ayang tingnan ang ating mga presentation. So, buksan natin ang PowerPoint. Alright, mag-access tayo ng templates and themes sa PowerPoint. So, sa open muna natin. Okay. Alright. Magbubukas si teacher ng PowerPoint. Punta tayo sa tab. So, dito, pag nag-click kayo ng open, may iba't iba ng template kayong makikita or software themes na pwede natin gamitin. Pipindutin lang nyo kung ano yung gusto nyong theme para ma-apply nyo sa inyong slide. Ang pipiliin ni teacher ay ang new.
Okay. And then, yan. So, napili na natin yung new and makikita nyo naman, empty siya. So, punta tayo sa design tab. Ito ang design tab. I-click lang yan. And then, pili na tayo ng gusto nating theme. Ano bang maganda? So, ito na lang na theme na to. Yan. So, yan. Napili ko na kung anong gusto kong theme. So, paano naman tayo mag-a-apply ng template? So, pag mag-a-apply ng template, para mag-start dito, punta ka sa File, and then click sa New, and then pipili tayo ng template na gusto natin. Ito na lang. Yan, may template na tayo. So, paano naman kung gusto mong i-customize yung themes? So, babaguhin mo yung kulay gamit yung variant sa design tab. So, dito yon, punta ka lang sa design tab, and then papalitan mo na siya o nasa mga gusto mong variants. Now, sa fonts naman, syempre, punta ka lang dito sa home, and then dito mo na, i-highlight mo lang yung font na gusto mo, and then pwede mong i-right click, and then makapili ka dito ng option kung gaano kalaki at kung anong klaseng font yung ilalagay mo. Pwede mo rin kasing baguhin yon, pati yung mga format background. Kung gusto mo naman gamitin yung customize na to sa theme sa picture, syempre, isi-save mo lang sa current theme. Okay? So, pag tips para sa paggamit ng mga template. Magbibigay ako sa inyo ng tips para sa paggamit ng template. Okay? Pumili ng template na swak sa topic nyo, saka sa audience. Dapat maging observant kayo para makita nyo or makita nyo kung ano yung gusto ng mga tao. Kailangan pag-aralan nyo yung audience nyo. And then second, panatilihin yung consistency sa isang team lang para mas professional. Kasi pag paiba-iba ng itsura, nalilito yung mga nanonood. Or parang syempre hindi na tugma or hindi na siya align doon sa pinapakita nyo pag magkakaiba. Baka sabihin, ay, panibagong topic na ba yung ginagawa? So nakita nyo naman kay Teacher Kathz, di ba? Napakasimple lang ng theme ni teacher. Plain as that. So, May logo ko, yung topic, tas konting design lang. Ganyan lang ako magawa ng PowerPoint design. And then, i-customize para tugma sa branding. Okay? And then, last na tip, huwag masyadong mag-overdo. Huwag masyadong maraming salita, huwag masyadong maraming pictures. Kasi, simplicity is the key. Sa mga ginagawa natin, mas simple, mas maiintindihan ng ating audience. Okay? So, ayan. Tapos na tayo. That's it. And napakadali <laughs> lang, di ba? Kasi yung paggamit naman ng template na themes ay lagi nating na-experience <laughs> yan pag nagagawa tayo ng report. So, mas mapapadali at malaking tulong yan sa inyo. Alright? Para mas maging maganda, cohesive, at credible ang presentation mo nang hindi ka masyadong nag-o-effort na sobra. I-try mo lang na magawa ng themes para sa'yo at makikita mo na mas madali at may malaking difference yan. So, may questions ba kayo about sa paggamit ng templates at themes sa PowerPoint? Kung may questions po, mag-comment sa video na to or mag-email sa email address na nakikita nyo sa screen, katrina.emiranda@gmail.com. And don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell icon so you won't miss more practical tips in information technology using the Taglish language. Tandaan, practice makes it permanent. Salamat sa panonood ng video na ito and kita-kits tayo sa susunod kong video.